<clears throat> Mag susuga na po ako ng kambing. Ayan sila, nakatanaw na. <laughs> Hello. Good morning. Nakatanaw na kayo? Ayun yung kapapanganak kahapon. Tapos nung March one daw to, sabi ni ate. Hello. Hi. Ayan, doon ko sila isusuga. Doon. Hop, saglit lang. Masyado kayong atat. Hihilahin nyo na naman ako eh. Kahirap-hirap maghila. Hindi ko pa naaayos. Ganito to sila. Ganito talaga sila. Napaka-pasaway. Wait lang. Aayusin ko pa yung tali nyo. Baka kasi hilahin nyo na naman ako. Kawawa naman. Wait lang! Eh, kahaba ng tali na yan, no? Tapos hihilahin ka nila. Kailangan maipon muna. Para maiayos mabuti. Ayan o, alam nila na ipupuntahan nila. Ganyan talaga yung buhay namin, no? Halika na! Oh, ayan, naghihilahan kami. Yung isa, oh. Diba? Ito, malapit na rin tong mga anak. Wait lang, dadaling ko mamaya yung anak mo. Isusunod ko sa'yo. Alangan naman na bitbitin ko yan. Tas hawak-hawak ko kayo. <laughs> Nagtatawag na. Oh, nakalawit na yung paa.
Ayan o, hinihintay niya isa niyang anak. Nagmememe dun sa kabila. Halika kayo, isusunod ko sa inyo yung anak nyo. Ayan ang isa. Yung isa kasi hindi pa makatakbo yun. <laughs> Kalakas ng bunganga ng kambing. Mamaya na magdede. Halika muna. Ito yung hirap sa kambing eh, yung nagpapahila. Kahit ano talaga, kahit na wala pa silang anak nun. Minsan, tatangayin ka nila, itatakbo ka pa nila. Kaya minsan, bina-, binibitawan ko na din eh. Hi! Halika na! Isusunod ko sa anak mo. Ay, dalawa, may sariling buhay yun. Hindi kasi nakatali. Kusa siyang sumusunod dito. Parang nanay-nanayan niya na kasi ito. Ayun, naglalaro sila doon. Ayan, torno dito, di ba? Oh. Dito ko lang naman sila papakainan sa bukid dito. Kasi, may sibuyas pa dyan na pudpod. So, ayan pa mga ka-farmers, naisuga ko na po tong dalawa. Yung dalawa naglalaro eh. Kasi yun kasing dalawa na yon is nakakawala talaga sila. Ayan. Yan lang. Ayan o, may mga sibuyas pa dito oh. Napudpod. Hmm. Pero may malalaki dyan. Ma, kailangan lang pilian. Ayan o, maganda. So, kukunin ko yung maliit. Yung anak ng isa na nanganak kahapon. Ayun yung dalawa niya. Oh, kainit.
Ayan, kan kanina naglalaro sila. So kukunin ko yung isa, yung iyak ng iyak doon. Asan na? Ba't ka nagtago dyan? Tara. Halika na. Sumiksik ka naman na dyan. Halika na. Halika na. Ikaw talaga. Idadala ko dun sa nanay niya. Hindi ko kasi ito mabibitbit kanina at hihilahin at hihilahin ako ng dalawang kambing na yon. Kalakas-lakas ng kambing. Oh, kaingay. Ayan na. Papunta na tayo sa magulang mo. <laughs> Nakakatawa yung kanyang meme. <laughs> Yeah. Mm, ayan na, oh. Mm. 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 Naglambot. O, tayo ka na.
So, ayun po mga ka-farmers. Thank you po sa panonood sa aking mga video. Sana po suportahan niyo po ako sa mga susunod na video ko. Yun lang po. Thank you. Ito po yung kapapanganak kahapon. Ayan. Binitbit ko na siya. Tapos ayun yung nung March one. Ayan, tumatakbo na siya. Ito naman sana yung susunod. Ayan. Ito medyo lambot pa to eh. Kasi kahapon pa lang naman siya. Kaya yun lang po. Thank you po. Please support. Bye!